Book of Secrets, 3i ATLAS, NASA Update, Preview Secret of Money. Noong Nobyembre 19, 2025, ang live na broadcast ng NASA ay gumawa ng ilang mga larawan na wala ni isa mula sa HIRISE camera na magbibigay ng magandang view ng 3I ATLAS habang lumampas ito sa Mars. Ito ang imahe na kanilang ipinakita at lahat ng mga nagtatanghal ay nagbigay diin sa 3I ATLAS ay isang kometa, bagaman ang mga anomalya na naobserbahan. Ang ilang mga larawan ay nagpapakita ng napakalaking dust envelope at milyong kilometrong anti-tail na may magkahiwalay na mga buntot ng alikabok, gas at mga labi. Ang pagdaan sa Mars sa 2 GV ay magreresulta sa mga debris at alikabok na bumabalot sa planeta habang o pagkatapos ng pagdaan. Maaaring asahan na ang Earth ay papasok sa 3I ATLAS gas, dust, at debris field pagkatapos nitong malapitan. Mga pulang paglubog ng araw at pagsikat ng araw ay hudyat na ang alikabok ng kometa ay nasa kapaligiran ng Earth kapag ito ay nakikita, samantalang ang gas ay hindi nakikita. Ang mga teleskopyo sa buong mundo ay inihanda para sa 3I ATLAS malapit na paglapit sa Earth sa Disyembre 19, 2025, at dahil nabigo ang NASA, ang mga amateur astronomer ay handa para sa makasaysayang kaganapang ito. Magbibigay kami ng mga larawan bago, habang at pagkatapos ng malapit na diskarte. Ang Secret ng Money ay isa sa mga subscriber bonus at ito ay nakatago sa nakaprint na pera at nagtatanghal ng tatlo uri ng tao na naroroon sa paglagda ng Deklarasyon ng Kalayaan at kapag pinalaki sa 1 0 D. Ipinapakita kung paano makita ang tatlo uri ng tao sa kasalukuyan. Ang AV walang kaluluwa, black eyes, serpent eyes, pinpoint iris, normal na walang dungis at malinaw. Inalis ang currency na ito upang maiwasang malaman ang secret, at ang aming exclusive Biomarks application ay gumagawa ng photographic na ebidensya na nagpapakita kung sino sila. Mayroong dami ng kaalaman na nakatago sa mga disenyo ng ES currency, at ang subscribers bonus episodes ay magbibigay ng ebidensya ng paggamit nito at kung ano ang ibig sabihin ng mensahe nito. Maaaring i-download ng mga bagong subscribers ang tatlo unang episode para sa pagsusuri at ang bonus episode, at magkakaroon ng access sa mga live na broadcast ng Book of Secrets sa 2026. Ano ang aasahan at kung DFAK magiging, mag-subscribe o mag-ambot, at matututo ka, malalaman at maunawaan mo. O maaari kang bumili ng aming mga tauhan ng kape.